Ako! Pinoy na naman! Gigil match nyo ako talaga. Bakit ba lumalaganap talaga ang mga Pinoy at Pinay dito sa Japan na gumagawa ng masama? Huli ka! Balbon! Nahuli ang isang Pinoy sa pagnanakaw ng pitong cellphone. Mga wala talagang kadala-dala. Alam namang mga mahuhuli dahil may C C T V camera dito sa Japan kahit saan. Sus Mariosep! Kahiya-hiya na talaga ang lahi natin. Nadadamay pati ang mga matitino na nakatira dito sa Japan. Mahiya naman kayo. Lalaki, Pinoy, hinuli dahilan sa pagnanakaw ng pitong smartphone. Ang lugar ay sa Gifu at ang tindahan na pinagnakawan ay sa mismong recycle shop.
Ay.
July two, inaresto ang Pinoy habang ang tindahan ay bukas at maraming bumibiling customer. Ang ninakaw na pitong smartphone ay halos nagkakahalaga ng one hundred three million yen.
Phone. N.
Pumapatak ng three hundred seventy-four thousand nine hundred sixty-eight Philippine peso.
Nine.
Ang pinagnakawang recycle shop ay sa Ginan Town noong May seven nitong taon na ito, two thousand twenty-four. Agad nag-report ang may-ari ng recycle shop na nahuli sa mismong C C T V ang mukha ng Pinoy at ang kanyang ginawang pagnanakaw.
Aw.
Ayon sa Pinoy, umamin din siya na hindi lang cellphone ang kanyang ninakaw. Siya ay nagnakaw din ng dalawang kotse at nagnakaw din last month, June fifteen, two thousand twenty-four, ng hair dryer sa isang department store.
Four.
Ang lugar ay sa Kakamigahara City. Sa ngayon ay nakakulong ang Pinoy. Grabe, nakakahiya. Ito ang inyong tagapagbalita, Diane News.